Hi po, ngayon po ay mag-update po tayo dito sa ating X-World kasi po yung video natin is mataas yung views. So, I think kailangan po siya ng update, ano. Ayan, kasi marami pong nakapanood ng video natin. And ayan po, ngayon po gagawin po natin is magwi-withdraw tayo dito. So, kung hindi nyo pa po napapanood yung video, pakivisit na lang po sa videos po natin. Okay, kasi doon po ay in-explain ko na po lahat kung ano po yung gagawin dito. Madali lang naman po mapag-earn dito, wala pong puhunan at yung pet po natin is free lang po siya at yan po yung magkakaroon po ng earnings, okay? So, ngayon po, magwi-withdraw tayo since marami na tayong ano dito, token sa itaas, okay? So, paano ba mag-convert ng token? So, kailangan lang natin gawin, i-click po natin yan. And meron pong trade dito. So, trade muna natin, okay? And sa trade po, dahil ibebenta po natin siya, is dito po tayo. Kasi dyan po is buy po yan. So, i-sell natin ito. Ayan. Then, i-max po natin. Okay. So, kapag binenta po natin yung 43,000 natin na build token is magiging $7 po siya. Okay. So, sell natin siya. Ganyan lang po. And, ayan, order place successfully. Save progress na natin. Ito po, partial. So, ito po siya, partially completed po. Okay, wait natin siya, no? Tingnan natin sa ating balance kung nabenta na ba. Ayan, partial pa po kasi, no, hindi pa naubos. So, wait natin na mag-reflect na po dito yung 7. Kasi partial pa po yung nabebenta. So, ayan po, naibenta na po lahat. Ayan, as you can see, nag-reflect na po dito. So, check natin dito sa record, dito po sa ating trade. And ayan po, wala na po dyan. So, ibig sabihin, buo na po nabenta lahat. So, kapag nabenta na po natin yan lahat, ang next step po dito, ayan, meron na tayong USDT, 7.24. Click po natin yan. And kapag nandito na po tayo, is i-click po natin itong sell. Yan. And i-all po natin. And dito po is sa C2C po tayo, C2C. Okay. And pili lang kayo kung saan nyo po ipapasok yung mga payout ninyo or earnings ninyo. Sa bank, Lazada, or sa GCash. Okay, so ako po, mas pipiliin ko po yung GCash ko. Click natin dito yung sell. Ayan, GCash po yan. Dyan sa baba, sell po natin. And i-all po natin. So, ayan, meron na tayong libreng 387 pesos. Ayun. So, sell na po natin yan. Ayan. And account po natin is ilalagay natin yung ating phone number at yung bali dyan sa phone number po is yung GCash phone number natin at yung pangalan natin sa GCash. So, ayan guys, pag na-confirm na po, exchange wait buyer pay. So, maghintay po tayo dito na matanggap po natin yung payout. Okay? So, ayan po. Bale, bibili niya sa 53.5. Ito po yung total, 387 pesos. So, wait natin. And, ayan, dito po pala yung record. Ayan. So, ngayon po, habang nagre-record tayo, ay meron tayong na-receive dito na notification sa GCash. So, check po natin dito sa transaction. Ayan, pumasok na kaagad, 387. So, nakita nyo naman po kung gaano ka-instant po yung payout. Ayan, 387, January 15, 2024, na-receive natin ngayon, 12:34 PM. Okay, so yan po guys, nagbabayad po talaga yung application na ito ng libre. And dito sa account po natin is nagloading po yung ano, ayan, completed na po, okay? So bali guys, pang-apat na po natin yan na payout. Okay, so yun lang po guys yung update natin dito sa kanilang app.